Yan, good day sa inyo lahat mga master. Ayun, oh. Ito nga pala yung ginagawa natin ngayon mga master dito sa taas. Siyempre nakapag-plywood na tayo dito, no. Nga pala mga master, nakita yung mga puti-puti na yun eh, dahil nandun sa pagputol natin ng plywood, no. At ito nga pala yung sa kabila na yan mga master, kung nakikita niyan. Diyan muna tayo maglalagay ng plywood ulit mga master. Ayan, nabubulol na tayo, no. So yun mga master. Eh, ito nga, nakita yung ating bakal dahil tumulan lang yan, no. Kailangan mapadali na tayo dito. Kasi mahirap pagka lagi na ulan yung ating bakal mga master. Alam niyo na, pagka inuulan yung bakal at medyo tumatagal, eh, medyo kinakalawang yan agad mga master. Kaya ito, kailangan madali na natin ito para kahit paano makabuhos tayo dito mga master. At ito mga master, lagyan pa natin ito ng plywood, itong natitira na yan. Yan. Lalagyan pa natin ng plywood dyan. Pagkatapos natin malagyan ng plywood dyan mga master, eh, siyempre dun tayo sa kabila, tutulong tayo sa kabila dun sa kanila. Yan, kasi madali na lang naman yan. Napakaliit na lang yung space na yan. Tapos yan mga master, ito nga dito. Yan ako ito yung ginagawa namin yan, oh. Yan, ako nga pala dito lang ako sa taas kasi nagpapahangin tayo ng konti mga master kasi ang init kanina. Umulan tapos biglang parang init yung singaw, no. Yan, ito nga pala yung bakal na to. Yan, ito yung gagamitin natin dito. Yan sa plywood na yan dyan. Dito natin lalagay, papalo natin sa plywood. Yan, para magkaroon siya ng bakal-bakal. Para pag nagbuhos tayo mga master, alam nyo na. Pag binuhusan yan, siyempre maganda yung kailangan may mga bakal na na kompleto na. Pero siyempre, sunod natin gagawin yan. Dito na muna tayo sa ating ginagawa, doon tayo mag-focus sa kabila muna tayo. At siyempre, ito nga mga master, yun ito mga tropa natin, eh, no? Nakakita yun, nagtatanghalian sila. Ako lang yung hindi pa. Dahil ako'y medyo na, ano, nainitan ng konti kanina yung ano, baka mahirap na, baka mamaya eh. Pero ito nga mga master, di ba? Nasa second floor na tayo, no? So sana mapadali natin itong trabaho natin para dire-diretso tayo sa third floor. Pero siyempre kailangan yung ginagawa natin mga master eh, kailangan lagi nating check kasi minsan hindi natin napapansin, kakaroon ng problema. Pero maliit na problema, kaya naman gawin kagad dyan. Pero ayun nga mga master, basta pag gumawa tayo kailangan pulido para mas maganda, no? Yan, siyempre yung kasama natin dito, dahil tatanghalian na sila, eh ako parang nagugutom na rin mga master. Ito nga pala mga master, pagkatapos muna sa dito, meron tayo dyan mga ginala. Yan, bago tayo nagagawa ng ano, yan yung mga nakita yung mga puti-puti na yan. Yan. Yan yung mga ginagawa natin nung nakaraan mga master, mga spacer yan. Lahat naman nilagyan natin ng spacer para wala nang problema pag tayo maglalagay ng forma. So importante yan mga master. Kailangan meron tayong spacer. So maraming maraming salamat. God bless sa inyo lahat.